Mga ka-FarmVet, alam nyo ba kung bakit kailangan kapunan o i-castrate ang mga biik? Una, para mas mabilis silang lumaki. Pangalawa, para hindi maging barako dahil kapag naging barako, mura ang bentahan sa palengke at maamoy ang karne pag niluto. Ang tamang edad ng biik para kapunan ay pitong hanggang labinlimang araw mula pagkasilang. Mas maaga, mas mainam, mas mabilis ang recovery ng biik. Siguraduhin malinis ang mga gamit, isanitize ang blade, forceps, at iba pa. Maghanda ng betadine at antibiotic. Sa pagkapon, gamitin ang forceps para hindi masyadong dumugo. Iwasan ang biglaang paghila ng itlog para mas ligtas. Pagkatapos, lagyan ng betadine ang sugat at turukan ng antibiotic para makaiwas sa impeksyon at pamamaga. Tandaan, mga ka-FarmVet, tamang edad, malinis na gamit, at tamang pag-aalaga ang susi sa ligtas na pagkapon. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Alagaan ang mga alaga, mas healthy, mas happy. Don't forget to like, share, at follow para sa mas marami pang subok na tips. Stay safe and healthy, mga ka-farmers.